Guys, good evening. Nandito ako, guys. Maglinis ako dito kasi kaalis lang ng busing namin, guys. Yan. Kaya maglinis ako dito. Para pag uwi niya is malinis na naman. Kaninang umaga, nalinisan naman to dito ng kasama ko. Pero syempre, punasan natin ulit. Kasi yan ang utos sa akin eh. Nalinisan ko daw. Kaya, gawin natin ang utos. <laughs> Ano, guys? Dahil inutusan tayo, kaya gawin natin yung utos. Kaya para pag uwi, wala na siyang masabi kasi malinis na, di ba? So, yan. Tapos na ako magpunas. So, magwalis na naman ako, guys. Tinanggal ko na yung mga kalat na tissue. Thank you for watching. Hello everyone. Kayo ba ay kumain na ng dinner? Ako katapos lang kumain ng saging at sinawsaw sa ginamos, nagkape, ayan. Kaya busog pa ako, guys. Init. Pinawisan ako. Ayusin natin tong takip. <clears throat> Kasi bukas maglinis ulit. Linis ngayon, bukas linis ulit. Init. Wow, sarap nito, guys, oh. Chocolates. Ferrero, ayan, oh. Pero matakas na siya kaog chocolate, manghatag man na siya chocolate sa mga. Di po'y mani nga binalatan. Napoy mani nga napay balat. Ayan, oh. Sarap nito, ah. At chocolate. Oh, another chocolate. Daming chocolate, oh. Grabe chocolate. Daming chocolate. Yan, ah. Tanaw TV. Pag gustong kumain chocolate, mayroon siyang chocolate. Oh, ang ganda naman ito. Pampaswerte. Ayan, oh. Gold. Pampa-good luck.
Ito naman ay kasoy. Ang daming pagkain sa lamisa. Ito naman ay Coffee Coach Chips. Coffee Coach Chips. Ayan o. Tatlo. Ayan, tapos na ako dito maglinis, guys. Ayan o. Ay, init. Pangingot ko. Bye guys. Thank you for watching.